Pinawi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang pangamba ng publiko sa kabi-kabilang bomb threat sa bansa kahapon. Ayon kay CICC Executive Director Alexander Ramos, ang email na may banta ng pambobomba sa iba't ibang pasilidad ay hoax at walang dapat ikabahala. Ani Ramos, maging ang iba't ibang ahensya sa South Korea ay nakatanggap din umano ng halos kaparehong email kahapon. Dagdag pa ni Ramos, noong nakaraang taon may kaparehong bomb threat din na kumalat sa bansa kung saan ang internet domain nito ay natukoy sa Japan. Sa datos ng CICC, 6 na ahensya ng gobyerno ang nakatanggap ng bomb threat kahapon at sila ay nakikipag-ugnayan na at nakikipagtulungan sa PNP para sa investigasyon. Habang inatasan naman ang mga ahensya ng gobyerno na maghanda ng emergency evacuation procedures. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.